So yung mga bikers, ba, ano muna tayo, papintura muna tayo sa bago mag ano, bago lagyan ng pa MVPI ito ating sasakyan, no? Kita nyo. Pipinturahan muna ito yung mga dating ano, mga dating may mga lamat para magiging ayos siguro, pati ito siguro. Ayan, dito sa may MVPI yan. Yung mga ano nilalagyan na ni Bicep, oh. Yan, ang ating pintura dito. Ah, Bicep, kay Palahal, quiz. YouTube, YouTube. <laughs> Quiz, ayun, quiz daw. Medyo papaso na kasi ito, kaya kailangan natin ito ng pa kunting ano, mga kunting ano, sa madumi lang ito eh. Malikabok eh. Pabugahan natin para mukhang malinis naman, pati sa likod nilagyan na ng ano. Yan. Yan, para ayos. O, di ba? Para maging pugi na siya. Pwede na sabak ulit sa ano mga bikers sa pagbata, pag once na ano. Medyo okay na siya. Ayan. At tinakpan na ano, mga windshield tinakpan na ng ano, yan. Tinakpan ni Pugi para ayos. Marumi lang. Ha? YouTube. Ayun. Quiz. Ayan, yan. Tapos ano na to? Kanya ba? Ayan. Uhu. Ayan, mga bikers, oh. Bali, papagawa muna natin to. Papinturahan natin ng mga kunti tapos pa ano natin para ayos na siya. O, di ba? Kita nyo naman yan. Oh. Ada kulo sawi buya? Ah, kulo. Lahat daw ito mga bikers, oh. Uhu. Yan, oh. Ano naman yan? Mukhang maging bago na ito pagka napinturahan. Mamaya pakita ko sa inyo pag napinturahan ito. Bali yung singil pala nito mga bikers, no, ay ano, ang singil niya ay 600 yung singil ng ano ng Yemeni sa pagpapintura dito. Tapos doon sa loob bali 150 mga ganun. Kaya umabot sa mga 700 lahat to. Pwede na to kahit paano para at least medyo hindi paso yung ating ano, yung ating registration ng sasakyan. Bali nila na lihaan na ito mga bikers, tapos pinunasan niya na, tapos sa bugahan na ng ano, bugahan na ito ng pintura pagkatapos punas. Ayan, nililihan niya lang, oh. Tapos pagkatapos sa ano, linis, yan. Tapos niya bubugahan niya na ng ano, bugahan niya na ng pintura para mukhang pugi naman yung ating sasakyan kahit paano, no? Ayan. O, di ba? Ayos, ayos na yung mga bikers, oh. Mamaya, papakita ko sa inyo pagka nabugahan na to. Titimplahan niya na mga bikers. Sim-sim, ha? Ah, silver? Ay, pwes silver daw mga bikers. Timplahan niya na tapos bubugahan niya na.
Okay. Tapos may puti pa pala. Ada white ah. Sawa-sawa ah. Ah, okay. Ay. Sabi spray. Sabi gila. Ay, yan. Ay, mabuga na mga bikers oh. Ano? Ada eh, sabi. Ay, ba? Ano ya? Kintab na. Hindi pa lang, ano pa lang yan. Sim primer pa lang yung mga bikers. Tapos pintura na. Ilalagay yung pintura. May dalawa sila oh, mga bangla. Kaya may thinner, lalagyan nyo muna thinner. Tapos eh, haluan nyo na ng ano.
वो इनके साथ बात है।
Haluan nyo na ng ano, mga bikers ng
अरे 8 बजे का अपॉइंटमेंट है
यार
request ha.
खाली थोड़ा पीछे का सद्दाम है,
पीछे थोड़ा है लेकिन मंदा इधर है, देख रहे हैं ना, तो जंजाल कौन करेगा, वो कस्टमर है इधर का।
अभी नहीं कर रहा,
Mia, mia. Tapos pag okay na, pwede na mabiyahe.
कितना टाइम लगेगा?
जल्दी कर रहे हैं, मेरा टाइम नहीं है।
ये आधा घंटा लग जाएगा।
So sobrang init kasi hindi ano eh.
कौन लेके गया मालूम नहीं।
Buga lang konti, okay na. Ay, quiz? Ah, simsim ha? Ay ba? La, la, la. Ay ba? So na pagkatapos ng mix mga bikers, lalagyan na ng ano, lalagay na itong nilagay na dito. Tapos pagkatapos i-spray na itong mga bikers. Lord. Ayun, natatakpan na. Kaya bubuga. Ayan, inuuna pa niya ano, yung butas. Silver lang ah. Kuya Sadik! Ito, binugahan na to oh. Para mukhang ano lang. Oh! Lasing kuya ha?
बकेट डालता हूँ।
Ayos oh.
छुट्टी का था तो छुट्टी का था कभी?
हाँ,
कितना महीने का था तू? ये 4 महीने का था।
Oh.
3.5 महीने।
शादी होने के लिए? हाँ,
Yung marking kasi yung mga bikers na mawawala din na yan.
शादी तो हो गया पहले।
इधर कौन चला रहे थे?
Yan. Wala na oh. Pagto ayos na oh.
फिर पहले भी
Ayun ba?
मेरा एक छोटा भाई है, वो चला है।
Kuya ha? Ayun, okay na mga bikers. Ang bilis lang oh. Ito mayroon pa oh. Pero ayos na oh. Pentab na.
मुरब्बी
Okay, dito naman sa likod mga bikers. Okay, tingnan natin kung ano ba.
এটা যাইতে হয়।
Sa taas, yan, sa taas. Oh. Binugahan para ano. Yan.
গাড়িটা আমার ফুটতে রয়েছে, এটা নেই। গাড়িটা ফুটতে রয়েছে আজকে তো কিছুদিন আগে
Ayun, binugahan na.
মানে না করছিলাম না আগে দেখবেন
Yun.
কদিন আগে একটা গাড়ি লইছে, হেরি লাগে সারাটা রাস্তা গাড়িটা না করে দিচ্ছে।
Ayos na oh. Paring quiz ha? Ah, yun. Pero ano pa. Pinulitan pa mga bikers. Ayos. So nilagyan na ulit ng ano. Ha?
Manashif partner.
Ah, dinner. Ah, ada?
लेकर लेकर thinner mix
Ha? Alika dinner. Ay, dinner. Kuya, ha? Mix na para
taxi लेकर।
mixing ha? Liquor? Ah, kapsik. Ito lang to sa may ano mga bikers sa may Dammam Road. Sa ano, MVPI Dammam Road. Lagyan lacquer thinner. Yan nilagay ng mga bikers. Parang kristal na kristal. Ganda na. Maayos na oh. Mukhang sasakyan ng mga bikers ha. Sabi video YouTube. Oh. Badin.
Ito na, oh.
সমস্যা আছে।
Ayos na mga bikers, oh. Ay,
দেখছি।
lalagay niya. Ah, doon pala. Yun. Yan, parang kintab. Ganda na mga bikers, oh. Oh. Ayos. Ayos. Kintab na, oh. Pati dito siguro mga bikers. Ah, ano pala. Yun, oh. Sa taas, oh. Ayos na. Ganda na mga bikers, oh. Ayos. Ayos. Ayos na, oh. Ooh, kintab. Lahat binugahan ng mga bikers, oh. Parang ano na. Ooh. Parang magiging kintab na siya. Oh, di ba? Ayos na, oh, mga bikers, kintab na. Oh. Nilagyan niya lang ng ano, pang pakintab. Pati bumper sa likod. Yun. Yun. Ayos na, oh.
Sa pagbuga. Pangpakintab. Oh. Sasakyan na natin sasakyan mga bikers. Oh. Yan. Okay na, okay na. Wala na yung mga tagip-tip. Ayos na. Oh. So yung mga bikers na dito na tayo may pahas. Paano na tayo dito? Papapahas na tayo tapos sa sticker siguro.